Olympics update muna mga kabombo, mahigit dalawang linggo na lamang bago ang pagsisimula ng Olympic Games sa Paris, France, nananatili pa rin na questionable ang uh, kalinisan ng uh, uh, ilog na pinakasimbolo ng naturang lugar kung saan dito mga kabombo ay daraos ang ilang swimming events. Ang uh, lumabas sa data uh, para sa E. coli bacteria level ng naturang sikat na ilog ay uh, mataas pa rin ang uh, content. Sa isinagawang official testing ng city government ng uh, Paris, France, nananatiling mataas ang presensya ng bakterya sa Alexander the Third Bridge, ang magsisilbi sanang venue ng uh, triathlon. Ito ay pinangangambahang uh, magiging banta sa kalusugan ng mga atleta na kalahok sa triathlon. Noong uh, Hunyo thirty, lumabas ng level ng E. coli sa naturang ilog ay umaabot sa two thousand uh, colony forming units uh, kada one hundred milliliters at ito ay doble sa kinukonsiderang ligtas na water quality. Gumawa naman ng iba't ibang mga proyekto ang pamahalaan para sa pagpapabuti ng level ng tubig, ngunit sa kasalukuyan ay nananatili pa ring mataas ang level ng naturang bakterya. Ang paliligo sa Seine River ay uh, mahigpit uh, ay uh, naipinagbabawal pansamantala dahil nga doon sa pagnanais na maprotektahan ito at mabawasan ang polusyon. Gayunman, may ilang pagkakataon na pinapayagan ang paliligo dito bilang bahagi ng triathlon test events sa naturang lugar. Sa kasalukuyan mga kabombo ay gumagastos na ang mga otoridad sa naturang bansa ng isa punto limampu't limang uh, bilyong dolyar para lamang malinis ang naturang ilog. Ayon pa sa mga eksperto, lalong tumaas ang level ng E. coli kapag ka nagkakaroon daw ng malalakas na ulan at bagyo. Una na ring uh, tiniyak ng Olympic Organizing Committee na may nakahandang uh, Plan B kung sakaling uh, hindi talaga papayagan na maisagawa ang ilang swimming event uh, sa nabanggit na ilog.